What's up? Good morning mga ka-idol. So dito tayo sa may Candaba, Pampanga mga ka-idol. So ayan, ating atin ay duyang-duyan tayo. Siyempre kasama ko aking partner. Yan, motor natin. So mga ka-idol, pagka dumadayo ko sa Pampanga, pag nagpahinga ako dito, dito ko yan nagduduyan-duyan. Tapos ito kasi punong mga ka-idol.
What?
Tapos yun, may namimingwit dun sa ilog oh. Tara, punta natin mga ka-idol. Let's go. So yung mga ka-idol, may namimingwit oh. Yan. Pag gusto nyo pag-relax mga ka-idol, uwi kayo sa probinsya nyo. Yung alas sa Pampanga to mga ka-idol. May namimingwit oh. Yan oh. Yung iba nandun sa kabila mga ka-idol. Tara, punta natin. So yun mga ka-idol, yan oh. Yan, may namimingwit. Maganda sa mga ka-idol kasi pagka gusto mo mangwit o wala ka ulam, mamingwit ka na lang sa ilog. Yan, ilog to mga ka-idol oh. Yan, ilog. Pag gusto mo may dala ka duyan, nandun yung manggahan. Nandun yung duyan ko. So ayan nga, may nagkano mga ka-idol oh. Yan. Sarap nito sa probinsya mga ka-idol kasi pag wala kang ginagawa, gusto mo relax-relax, mamingwit ka.
Sana all.
Puro magduyan ka doon mga ka-idol oh. Yan. Si kuya namingwit oh, yan. Si kuya oh, sumabit yung ano, yung taga doon sa may kawayan.
Aray ko!
Yun mga ka-idol. Ang sarap nito mamingwit lang. Yan, nandun lang. Yan. Ayan, lulusubin niya kasi nakuha sa common mga ka-idol isda. Na, ano sa may mga ano, sabit sa ilalim ng tubig, kaya lulusubin niya yan oh. <laughs>